Namin ko po naton subong si Jinilin na uh, ano gani Supra Suprason, no, ining uh, asawa ni uh, Raymond.
Suprason.
Ay, pobre man na igo na kilat, no, diri sa may uh, Barangay Acuit, um, uh, Barotac, uh, Nuevo Iloilo. Nga aga sa imo. Ano no tabo to?
Hindi kay kanina alas sais naghalin pa sa di kay makwan sa kuno sang iya karbaw. Di wa alas sais kay na wala pa man nagumpisa ang ulan.
Oo.
Kag wala pa ang kilat. Di nagpanaw sa ginpasugtan ko sa. Tapos wala na siya kapuli. <coughs>
Nakahon?
Uma, manugpuli na sa siguro diya sa balay kay mamahaw sa ginahulat namon tanan nga mamahaw. Ay galing amot isa nga way na siya kabalik sa balay ano oras na.
O, te.
Kagtuya na lang namo nagbalaan nga tuya na sa gali sa may kami tong pal na bala na kakadaulan nagapasirong man lang sa amot isa nga nagpanaw tana. Mapuli na kuno sa balay. Tapos sa isang kilat sa tunga-tunga.
Tanan lang isa?
Oo, wala siyang may nakakita sa iya. Ikaw na makita. Wala na sa ulan. Nang tira. Siguro kung nakita to siya, sige daw kasi nabuhi pa siya.
Sino nakakita?
Ang biras ko, bayaw naman. Kay nagkadto sa sa taramnan, hay mangmunong man sa, pero nakita ya si panahon.
Oo.
Wala na siyang kabuhi.
So, din siya dapat nakita.
At dito sa tunga sa tumurong tana.
May pilas siya?
Wala man.
Oo. Di paano niya, paano nambal nga na igo sa kilat?
Di ako man lang na siyang paglupok, wala na siya kapuli. Kag pasirong siya kuno dito sa baypayagin, hawidan pa sa, sa mga upod na dito nga ma, nga patira patirhaon anay ang ulan kag ang kilat naman na mapauli na ako. Sige, nagpanaw-panaw na siya gulpiado.
Mm.
Tapos why siya di kalabot sa balay ang mga upod na wala man kabalo nga naigo siya gali sa kilat. Siya sa piyak mamunong siya pag mapuli na sa
Mm.
amo na wala na siya kapauli.
Di mga pila ka oras ante siya na kuan na sapuan?
Siguro mga thirty minutes siguro ba antes magtirha ang ulan.
Mm.
Nang naigo sa siguro kung nata, nakita siya rin siguro dayon. Kasi natabangan patanap kadto sa ospital pero
Tigin dala niyo pa sa ospital?
<laughs> ginibay pa sa isang doktor, gininjikan pa sa ka maka
Te. Niya niya na nga maka pangano sa?
Oo, makakadto sa talamnan na wala pa sang ulan.
Oo.
Nay, tapos after sa, sa ulan, tan napasirong man sa, pero pagkabalo na guro nga wala na sa kilat, nagpuli sa kay galing natabtan gid sa tunga-tunga.
Mm.
Di sa tunga-tunga wala sang tawo, wala sa um,
Baskog-baskog abi ginang ulan mo, no? Uh, dito gani sa Zarraga, grabe man ang ulan.
Oo.
Diri gra mga alas otso to, do mo na.
Oo.
Oo, tapos ang kilat uh, baskog-baskog man.
Ang ikaduha nga kilat amo to, grabe gid nang
Na, nabatagan nyo nga daw lumatay gid sa dalo mao.
naglagpot san sa atop lang sir, naglagpot sa tanom kami mo.
Abi gani namon.
Mm.
Hindi nga type hay hamba ko may mga karbaw. Makuhay ko gid kabalo.
T V kay ni Glinda na igo.
Nang bana ko nang galing <laughs> naigo.
Grabe. Pila edad na sa bana mo?
treinta y tres.
treinta y tres. Ti may bata ka mo?
Isa ka bilog.
Ah, babae sir.
Pila edad?
Pito ka tuig.
Ato na naka-pink.
Atong nagapaligo sa oo?
Oo.
Ahay.
May sani mo na gani nga way na si Papa ya.
Waay abi ana ang papa eh.
Abi na si Papa natulog lang, mabalik lang kuno karon.
Oo. Ti din nyo pa ginagi, diri pa ginagi?
Oo, kay tuya sa sa tuwa talamnan amo malang na di ang alagyan.
Mm.
Ginkwa na nila nga mahanggad kay gintuyan-tuyan nila kag kunon nga mapadala lang di tricycle lang ginsakyan nila.
Mm. Ti pag uh, sakay sa tricycle ga hulag pa.
Wala na kay nagaparang na sa tuya pa lang sa tunga.
Din igo yaw. Din ang daw grabe gid nga igo niya.
Dughan guro ni mo.
Di kay kapalangitom nga daan ang diyan na ho.
Dughan guro eh. Dughan na guro sir tapos ang kwan sa sulod, ang impact bala.
Pero daw man sa sang pilas nga daw open wound sabi.
Wala, wala sa sang, ay, wala sa sang pilas.
Sa sulod guro sir ang impact niya.
Wala sa pilas.
Ulo niya way man.
Wala man.
Gaparang git ang lawas siya.
Oo.
Oo. Ay. Oo. Tanong na karon? Ano yung obra mo dai?
Wala ko obra.
Ay.
Siya lang nanggap mga budlay sa amon.
Para makabuhi mas pangabuhi.
Oo.
Ay, ito daw pa kapigado pangadaan man ho, muning balay nila makabenan no, ang uh, uh, balay nila ni nga ano na di man nga nagabaha man na di man, labot magamok baha dyan.
Darayhagan sir.
Ano ano na di?
Darayhagan ni sir. Darayhagan.
Darayhagan? Ano sityo Darayhagan? Ano man?
Sityo Darayhagan, ginaigan gid tubig sir magulan.
Ah, daw kanal na dyan, ano man?
Tuba sir nga patay.
Daw suba nga patay. Dito ko gamay daw ay manggani gid diti ulan nga nga daw grabe gid daw. Tinga dira gid tinyo nagbalay sa mukaran nga daw uh, aragyang katubig ano man?
Way sundat lupa sir mo.
Ah.
Temporary malang nga ding bugsok nila kabalay.
Oo. Hindi hindi ka mo taga diri gid ay o taga diri mga mo?
Taga diri man.
Taga-Anilao gid kami.
Ang bana ya taga diri.
Panahon ta na taga diya.
Ah, taga diri. Oo.
So, pagpakasal na mo na mo nagpuli kami diya.
Titim Oo. Tapos duga ang umanga na ginatalauman nyo inyo na kung
Hindi, porsyento na lang na sa porsyento lang na tana para may magwanta na kanamon.
mm. Pangabuhi man eh. Para nga bisan paano may uh, kita man. Okay.
Way kagit isaway sa bana ko kay wala siya bisyo, wala sa inom, wala sa sigarilyo.
Focus sa pangabuhi.
Oo. Kung ano nga obra kaya iya himuon.
Mm.
May karbaw man tanang nga kuan. Kung manglabay, pwede man siya manglabay.
Mm.
Talamnan, kung ano gusto niya, nga gusto mo ipaobra sa iya, kaya yaman. <laughs> Ano sa tanan nga tawo sa kalibutan, <laughs> nga na parking ko.
Mm.
<laughs>
Uh-huh. Sino yung ngalan sa bana mo na?
Si Raymond.
Oo, Raymond. Ano apelyido niya gani?
Suprason.
Soprason. Oo. Sige, sige.
Si Binis diin na.
Ay, bodo naga kuan man kita sinabi. So muning sitwasyon diri mga kaabyanan, no, kay uh, uh, ining si Raymond Soprason na igo sang kilat, no, diri subong nga aga sa may uh, Barangay Acuit, no, uh, Barotac Nuevo, Iloilo, sitio ano gani?
Garay hagan.
Sitio Darayhagan, no, mga kaabyanan. Actually ang uh, area uh, kung magaling ba kamo sa may uh, syudad sang Iloilo, no, sa may uh, uh, particular abi sa may Saraga, mag-going kamo Barot, uh, Barotac uh, Nuevo. Uh, sa may Bangga, ano na din nga barangay, no nga? Barangay Acuit, no? Bangga Acuit man, no? May uh, dala na ding um, uh, patuo, no? Shortcut. Barangay Acuit, magi kamo sa may Barangay Acuit, direkta sa may Banwa ka Barotac Nuevo. Hindi kamo mag-agi to sa may pinaka main road bala sa highway. May dalan na di mga kaabyanan. So uh, antes kamo makalabot sa may Barangay Acuit, may dalan patuo. Pasulod na di sa may sitio Dar Day Darayhagan, sitio Darayhagan mga kaabyanan. So natabo kagina mga alas singko, alas sais, aga pa sa naghalin diri sa ilang nga balay, no? Muning balay nila ho, no? Uh, uh, muning uh, kawayan nga hayob-hayob, no? Uh, naghalin ining si um, biktima nga si uh, Raymond uh, uh, Suprason, no, mga kaabyanan, no? thirty pila? thirty-three? thirty-three, no? thirty-three. thirty-three anyos mga kaabyanan, no? Naglisensya sa asawa na nga ginang aga nga makadto sa uma nila kay nagatalauma ni siya do bali may gaporsyento sa bala mga kaabyanan dito sa piyak nga porsyon, no, sa may uh, do piyak nga area makuan sa tani ma nagkato sa uma niya, no? Galing kay pagkatapos uh, nakapamala sa sa uma niya, grabe abing ulan diri kagina, no, sang aga bisan gani sa Saraga grabing ulan gina mga kaabyanan. So papuli na siya tani, galing kay pagpuli niya grabing ulan, nagpasirong siya sa may uh, kamalig, no, mga kasama sa mga upod niya.
Gid man siguro ari siya, oh, siguro may pilas sa ulo, oh.
Galing kay uh, antes siya magkuan, antes siya ma nga na daw naghuray-huraw, nagpuli na siya, no.
May mga
Kag didto na um, magpuli niya, uh, lumagtek ang grabe nga kilat mga kaabyanan. Kag uh, didto, no, na kwan sa naigo siya kakilat. Galing kay wala sa may nakakita sa iya mga kaabyanan, ulihi na siya nakita sang paghuraw na uh, didto kag uh, nakita siya nga nagahuray siya sa may um, uh, ano na sa may kahon, no, sa may uh, talamnanan. Ay sos, naigo ta nagali kakilat mga kasama, no, pobre man kaluluoy ni subong niya asawa, hindi kay nagatalangison di subong ho, no, kay uh, di uh, siyempre na patay kita na ya banana, no. Uh, mga kabiyanan sa subong uh, aga diri sa may uh, Barangay Acuit, uh, Barotac, uh, Nuevo, Iloilo, no, do ma, din ang picture yato binay.
Ibalik ko na sa isa to
Ano to bingigo niya ba?
Dali lang gid, sir.
may pilas to may mga pilas gid man di sa guya.
Din to ya pilas na.
Araw.
Amo ni siya, oh.
Mm, bata pa na.
May igo gid eh.
May bata pag do normal man lang, wala man ko.
Guya. Oh, itom yan na.
Do parang gitom sa. Pero sa picture daw normal lang, no?
Sa cellphone na guro, sir.
Sa cellphone siguro lang, no? Ah, pero amo ning sa may dugan niya, do may kuan gid man, do nagalagob-lagob, no? Do itom-itom. Mm. Ahay, pobre man. Uh, naigo kita nakakita. Yung makabran ang uh, nga ano ga ano sana nga ano nga wala sa gakan.
Wa, ano ni ah? Ga.
Kita mo tayo doon nagamuklat ang mata na kag way kay pabati basin hulat na pa kajay bata na man.
Oh, may nangilap pa to ba sinuni maraan?
Nagaki ang mata na do naga murarata.
Ato, day hambal na sila.
Oo.
Kaya baba na.
Oo, palangga na nga radyo bata na nga dya.
Makad makadto pa da si
Daro namon dya.
Ahay.
Dinis. Ikaw, Ning.
Oo. Ti kadtuan nyo anay.
Ah,
Okay mga kabiyanan na, so pero pasensya gid gid medyo nagadula yung signal naton dire. So ang asawa ato na no nag si Jinilin, no? Jinilin. Jinilin na uh, Supra Soprason mga kabiyanan, no?
Suprason.
Uh, lakato sila sang bata niya kay uh, daw nagamurarat pa kuno mata tok banana siguro ti daw uh, na uh, shock siguro to bilang uh, naigo kilati kag uh, daw basi. So ato na naglakat na tong asawa niya kag do ang, ang bata niya nga pila na katuig bata na day? Pito ka tuig, babaye mga kabiyanan, no? Aha, iti uh, makatutos sila subong sa morgue, no, sa may uh, Banwa ka Barotac sa ospital kay uh, nagamurarat pa kuno mata na to kag baba na daw hindi magkipo. Tiwasi naga pamalam-alam pa to anay guro sa magiloy niya, no? Pobre man uh, magiloy ni kaluluoy may asawa, no, mga kabiyanan, kag ang bata nga babae nga wati animo nga napatay ro ba tatay niya, no, uh, mga kasama, matapos nga ma uh, igo kakilat, no, kagina sang aga basos nagatrangison niya asawa, hambal na nga kadamo sang tao sa kalibutan na uh, bana na pa nga kamayad nga nagapangabuhi ti may maayo, no, uh, amo pang naigo kakilat kay wati bisyo ini makasama, wati bisyo kag uh, pangabuhi lang gid sa ila sang asawa niya kag bata niya among gina-square, no, kag uh, ti sa uma ang uh, pangita. So recap na lang sa ato matag palamati, no, uh, kagina mga pasado mga alas otso sang aga ining si Raymond uh, Soprason, no, uh, samtang uh, halin sa iya nga uma, no, kay uh, amo ning balay nila ho, no, uh, mga kabiyanan, ining uh, hayob-hayob nga ning uh, kawayan nga ari pa ni sa may suba sa may labot pa sang tubig baha. Ang um, gina sang aga, aga pa nga nagkadto sa uma nila, no, diri sa may uh, piyak nga area kag uh, nagpangpunong uh, sa iya nga uma galing kay uh, perti kadamo sang ulan nagpasirong sa Kwan sa um, Kamalig nga may mga upod man gani kag uh, buot na lang kuntani magpuli kay uh, grabing ulan sang uh, daw nag uh, uh, tortira nagpuli uh, tana. So ginawiran pa sa gani kuno sang iya nga mga upod nga hindi lang tani ani magpuli kay daw nagaulan pa kag nagapinangilat. Ti ambal niya ti daw okay naman, naglakat siya, no, uh, mga kabyanan. Kag uh, didto um samtang nagalakat siya, sige gapon ng damol sang ulan kag uh, pumusang, no, ang grabe kabaskog nga kilat, no, mga kabanan. Dugalagtek gani kuno eh, no, uh, batyagan nila diri kagina sang aga sang um, uh, nagkilat. So amo to, ay sus, ano imo yang naigo ta nakakilat, no, uh, mga kabinan. Kag uh, humurayad lang sa may kahon ay nagalatay siya sa talamnan kag uh, ulihi siya nga nakita sa iyang mga upod sang nagtirha na sang wala na nagulan. Dito siya nga nakita kag uh, nagahurayad na sa, sa may uh, babaw sang kahon, mga kabinan. May dala sa nga pala, no, kay uh, nagpangpunong uh, siya sa iyang uh, uh, uma kag amo to nakita siya nga nagahurayad kag may mga lagob siya sa iyang dugan. So ti amo to ginapatihan na igo sa kakilat sang uh, uh, pagkilat, mga kabinan. So giningagaw padala sa ospital, ah, patay gid, no, mga kabinan. So amo ning asawa niya, interview naton bago lang gid. Uh, talangison kiti uh, tanan lang may ginasaligan kay uh, sa ilang mga pangabuhi, no, galing kay na disgrasya pa ining uh, kag na igo kakilat, patay gid, no, ining uh, si um, um, uh, Raymond Soprason, no, thirty anyos, no, diri sa may barangay Acuit, Barotac Nuevo.